Hey, what's up mga kabukid? Ngayon mga kabukid, nandito tayo sa pipino area natin. Ngayon mga kabukid, uh, yung topic natin about sa pruning system. Yan po yung ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung, yung mga pamamaraan namin dito sa pagpo-pruning ng uh, vine vegetable. Iba po yung pruning system sa vine vegetable at saka sa shrub vegetable. Iba po. Sa pro, sa ano sa sa pipino, iba po yung strategy ng pagpo-pruning. Uh, by the way, before that, uh, mga kabukid, uh, introduce ko muna si Pipi, si Pipino sa inyo. Si Pipino po, uh, yung Latin word ni Pipino ay kuku, uh, Cucumis, Cucumis sativus. Yan po yung Latin word niya. Yung mga benefits naman na makukuha natin mga kabukid, uh, marami po yung makukuha natin. Uh, first, uh, sa bone health. Yung si Pipino po mga kabukid ay nakakapagpa, ano, patibay ng ating mga buto, tuhod. Yan po ang kinaganda ni Pipino. Pangalawa mga kabukid, uh, uh, nagpapatalino to si Pipino. Kumbaga kaya nga siguro matalino ako kasi lagi ako kumakain ng pipino. <laughs> Joke lang mga kabukid. Ngayon mga kabukid, yung pangatlo niya, hydration. Alam nyo mga kabukid, uh, yung pipino uh, more in uh, water. Kumbaga mataas yung ano, water level niya, water content. Kaya nakakapagtanggal sin, nakakapagtanggal din siya ng ano, hydration. Uh, pang-apat mga kabukid, yung ano, mataas din yung fiber ng pipino. Yan po yung kinaganda, at saka yung protein. Yung yung mga ano, mga kabukid, yung mga nagda-diet at yung mga nagpapaganda, maganda po sa kanila yung pipino. Yan po. Yung ano, yung panglima na siguro yun mga kabukid, uh, nakakatulong din si pipino mga kabukid sa digestion. Pansin nyo pag kumakain kayo, uh, parang nalilinis yung ano natin, uh, yung stomach, stomach in. Yan po. Yan po yung kinaganda. Okay, yan lang po mga kabukid. Basta kumain kayo ng pipino, syempre bumili kayo dito sa amin. <laughs> Okay, lang. Ah, uh, mga kabukid, uh, by the way, before that, uh, why we should uh, prune uh, uh, vine vegetable? Bakit kailangan natin i-pruning si vine vegetable?
Una, increase yield. Yes, bakit po natin uh, ano, bakit po sabi natin, bakit po nasabi natin na increase yield? Kasi pag nagpo-pruning tayo mga kabukid, uh, napapataas natin yung ano niya, yield, or yung napaparami yung pamumunga ng halaman. Yan po yung una sa pag yung benefits ng pagpo-pruning. Pangalawa, pangalawa mga kabukid, health plant. Of course, of course mga kabukid, ano, uh, yung health niya mga kabukid, kung nagpo-prune tayo, uh, mas napapalonger natin yung lifespan. Bakit mga kabukid? Kasi yung mga side shoot or yung mga sucker or ah, mga sucker, sa suckerin kita dyan, yung mga sa, uh, side shoot dito sa puno, sa puno, uh, pag di yan tinanggal mga kabukid, uh, mabilis ma-matured yung ano, mabilis ma-matured yung ano, yung halaman. Yan po yung ano dapat natin i-pruning. At at isa pa dyan mga kabukid, uh, dapat i-maintain natin uh, na i-remove yung mga side shoot. Yan po, para ma kumbaga i-pruning, para ma ano natin, mas ma mas mapahaba natin yung ano ng buhay ng ano natin halaman. Yan po yung pag yung purpose ng pag-pruning. Pangatlo mga kabukid, yung ano sinasabing easy, uh, easier harvest. Uh, masasabi natin na easier harvest kasi mga kabukid, di ba, sa sobrang kapal nito, for example ito, makapal to, pag pruning natin, so ma-minimize natin ang ano mga side shoot or yung mga mga vine, mga sanga. Pag tinanggal natin yan, hindi tayo mahirapan mag-harvest. Yan po, yan po yung kinaganda ni pruning. Ibig sabihin, uh, malayo pa lang, uh, makikita na natin mga kabukid yung ano, kung saan yung tatanggalin natin bunga. Yan po. Uh, pangapat, uh, better expo- exposure to sunlight. Yan po. Yan po yung ano. Ibig sabihin mga kabukid, uh, kumbaga equally niya, equally uh, nare-receive yung sunlight. Then equally rin na i-contribute yung sunlight dito sa halaman. Yan po yung kinaganda ni pruning. Okay, ngayon naman mga kabukid, uh, i-ano ko sa inyo kung ano naman yung mga pamamaraan ng pagpo-pruning. Kumbaga ipapakita ko sa inyo. Okay. Ngayon mga kabukid, ipapakita ko sa inyo yung pagpo-pruning ng uh, pipino. Bali mga kabukid, uh, Uh, yung yung proseso ng pagpo-pruning namin dito, ano, dito sa sa baba, yung ito, yung ito, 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 ito yung mga side shoot. Dapat i-make sure nyo na tanggalin to. Then yung ano, from the cotyledon, magbibilang kayo ng nodes. Uh, pito, at least pito or walo. Pwede walo hanggang pito, pito hanggang walo, pwede. Ah, uh, yung pang pito, dyan kayo magpapabunga or pang walo na nodes. Ibig sabihin, tulad nito mga kabukid, example ko sa inyo. Ah, uh, ito mga kabukid, ito isa ito isa ito sa sample ng pruning namin. Ah, uh, bali ito mga kabukid, tapos ko na to i-pruning. Ah, ito mga ni-remove ko dito na part. So ito yung cotyledon. So magbibilang ka ng nodes, pito. Pito or walo, pwede yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ibig sabihin, pag naka ano na ka na, nakabilang ka na ng pitong nodes or yung buko, mga kabukid, ah, dyan ka na magpapabunga. Tulad yan, pinabunga na namin. Ah, yan. Pinatuloy na namin yung bunga. Then, para ano, mga kabukid, yung kasi yung purpose ng pagpo-pruning ay para mo maano, ma-maximize yung energy na nakukuha niya galing sa lupa o yung nutrient na na-absorb niya. So para ma-maximize natin or mai-focus sa ano, sa halaman, ah, ibig sabihin dito mga kabukid, yung sa first shoot na, shoot na pinabunga natin, ah, pinutol natin mga kabukid dito. Pinutol natin dito, dito banda. Ibig sabihin yung ugbos niya, yung talbos niya, pinutol natin. Para mga kabukid, instead na ano, yung energy or yung nutrient na na-absorb niya, i uh, ano niya, ihahaba niya ng ano dito yung talbos, uh, ipupokus na lang dito sa bunga yung ma-absorb niya na uh, nutrient galing sa lupa. Yan po, yan po yung kinaganda ng uh, pruning. Then the same time, bali yung quality mga kabukid na mi-maintain. Tulad nito, for example, ito may bunga natutubo, tatanggalin mo yan mga kabukid, sasacrifice mo yan, tanggal yan para yung energy or nutrient na na-absorb niya sa kanya lang, kumbaga masasalo lang niya. Yan po. Yan po. Ito naman mga kabukid, dito naman may mga side shoot tulad nito mga kabukid. Ito, ito, ito. Mahangin mga kabukid, di ko masyado man. Ito, ito. Dapat i-remove to. Kasi yung nutrient na i-absorb niya, hindi na maka, hindi na pupokus dito sa side shoot, dito na sa bunga. Ibig sabihin, yung nutrient na makukuha niya, so mapupunta na sa bunga. Yan po. Yan po yung kinaganda ni pruning. Then ito yung pangalawa mga kabukid, papakita ko sa inyo, ito yung nodes. Di bali ito, pwede natin ito patuloyin. Pero i-make sure nyo na tanggalin nyo yung Ugbos. Ugbos para yung nutrient hindi na ano, hindi na ma ano ma-contribute sa ano sa iba. Ma-focus na dito sa bunga. Dito, dito. Yan po. Din itong mga side shoot tulad nito, tanggal to, tanggal, tanggal. Yun, tanggal. Tanggal. Yan po ito, tanggal din to. Kore. Kore iton kuan. Waray cameraman. Ito mga kabukid. Ito na pruning na namin to mga kabukid. Yan. Bali, uh, take note mga kabukid, from the tip, uh, magbibilang kayo ng pitong nodes or walo. Pangwa sa pangwalo or sa pangpito, dyan kayo magtitira ng side shoot. Dyan siya pabubungahin. Tulad nito, pinabunga na namin. Pero mga kabukid, yung kinaganda niyan kasi mamimaintain mo yung ano, yung dami, tsaka yung size. Kumbaga magkakamayroon uh, uniformity yung bunga, puro parehas. Yan po yung kinaganda. Tulad nito mga kabukid, dalawa. Dalawa yung bunga niya. Din yung ano niya, yung vine niya, tuloy pa rin yung paglaki. So para hindi magtuloy mga kabukid yung paglaki ng vine, vine uh, yung side shoot na, side shoot niya. So ito, puputulin natin. Puputulin natin mga kabukid kasi mga kabukid, sa sobrang dami ng bunga na, hindi niya kaya ng ano, hindi na kaya ng energy masuplayan lahat ng mga side shoot. Kaya i-minimize natin or i-titining natin. Magbabawas tayo ng bunga or ipo-pruning natin yung mga ano, yung mga uh, side shoot. Itong side shoot na to, puputulin ko yung talbos niya para mga kabukid, yung ma-absorb niya dito na instead ilalaki niya, so i-contribute na lang niya dito sa dalawang bunga para hindi natin masacrifice yung bunga. Kasi yung sayang naman, oh, di ba mga kabukid, healthy naman. Pero pag nakita nyo na ano, may deformities yung ano niya, hitsura, ah, tanggalin nyo na mga kabukid. Sayang lang yung kakainin, kakainin niya. Uh, instead na kakainin niya, i-contribute na lang niya sa iba, yung ano, mga sa ibang bunga. Yan po. Ito pa, mga example, example isa, isa kong example mga kabukid. Ito, for example ito, another example, yan. Yan yung bunga. Pinatuloy ko mga kabukid. Pero yung ano niya, yung ugbos niya ito, ano na, pinutol ko. Kasi mga kabukid, yung purpose ko dyan, para yung nutrient mapokus lang dito sa bunga. Ngayon, mga kabukid, may tumubo. Yan, side shoot. So tatanggalin mo to, side shoot na to, kasi kaagaw na naman yan sa nutrient. Uh, instead na kakainin ni side shoot, ibibigay na lang doon sa bunga. Yun, tanggalin lang yan. Ah, yun. Yun lang mga kabukid. Simple lang yung pag-pruning.